Oh. Mga kubat, oh. Ang lamig ng tubig, oh. So what's up mga kubat, kumusta po kayo? Ayan po. Ayan po, nagbabalik po sa Taong Gubat T V mga kubat, no? So yun, uh, dito ako nag-umpisa dahil galing malayo po yung dinaanan ko, no? Linakad ko doon pa po sa banda doon. Ayan po, tignan nyo yung mga paligid natin, mga kawayan, no? O bulo. So yun, bukid din dito mga kubat, may mga bukid dito yan, mga saging. Pero malaki, malayo linakad ko, mga isang oras o dalawang oras, no? Papunta dito sa area na to kasi puntahan natin yung uh, area. Oh, may putok na narinig ako ah. Nadinig nyo mga kubat, may pumutok, no? Dito mga kubat, ah, puntahan natin yung area dito sa bayan po ng Santo Niño, no? Santo Niño, Cagayan Valley po mga kubat. Dito sa gitna ng bundok, may magandang uh, falls o slide, no? Slide, parang slide. Yung maganda kang magpa maligo na slide, mga ganun. Pero di ko lang ma-explain, no? Pero po, samahan nyo ako para makita ninyo mga kubat, tuklasin ninyo yung sinasabi kong magandang place na tirahan po ng mga uh, ENGKANTO o kaya mga kababalaghan na hindi po natin makikita ng mga kubat. Uh, yung mga unang vlog ko, napuntahan ko na to pero hindi ko uh, na full video lahat kasi malawak kasi to. Tsaka maganda yung place. So yun, mayroon siyang parang pool kung saan siya magandang maligo mga kubat. May pool siya talaga. Galing doon sa bundok yung tubig. Tapos maganda. Kaya samahan niyo ako mga kubat. May shout po sa ating mga uh, family Taong Gubat po dyan. Yan. May shout po sa inyong lahat. Yan, wala natin pa, pa, pahabain to. Uh, kumusta ang lahat? Nagbabalik na po sa Taong Gubat. Samahan niyo po ako sa aking mga adventure dito sa gubat dahil marami pa tayong pupunta ng mga kababalaghan na lugar o kaya uh, napakagandang mga lugar na ating tutuklasin para makita po ninyong mga manonood, no? So yun lamang po, samahan niyo ako. Tara na. So mga kubat, no? Uh, samahan niyo ako, maglakad tayo. Yan, hindi ko na kasi binidyo yung dinaanan ko para hindi masyadong mahaba yung video natin. Yun yung mga paligid, no? Uh, mag-comment lang po kayo kung meron kong mapapansin sa ating video. Kasi meron ako narinig kanina na isang kutok. Kutok ng uh, baka air gun, mga ganun, no? Pero hindi naman siya talaga putok ng isang baril din kasi medyo mahina. Pero di ko alam kung baka, baka malayo kasi dito sa ating pinupuntahan ay ma malalim dito. May bundok sa kabila, may bundok din sa kabila.
Ayan. Ito, uh, dating bukid ito mga kubat. Kaya samahan niyo ako. <clears throat> Ayan, pamanala, uh, manalangin po tayo na wala po uh, tayong ma-encounter ng mga masama dito, no? Na nakatira dito sa bundok o kaya bad spirit. Dahil marami po talagang kababalaghan na di natin ipapaliwanag, no? At di po natin nakikita, pero nagpaparamdam sila sa atin. So yun yung mga, ito po yung mga area, oh. Ayan. Dito na banda, yung sinasabi kong uh, napuntahan ko na noon na magandang place kung saan po may dito po nakikita, nakatira yung mga ENGKANTO, no? Aking nakakausap dati. Pero puntahan natin kung paano, kumusta yung mga kalagayan ng mga kwan dito. Uh, place, kung maganda pa o may nagbago na dito na area. Samahan niyo ako mga kubat. Tabi po. Yun, masukal dito. Makubat, no? May mga ahas dito. Narinig niyo yung kwan ng tubig, no? Malakas pa yung agos ng tubig dito, makubat. <clears throat> Ayan po, yung itsura mga kubat, no? Yung sinasabi ko magandang uh, place na may swimming pool na maliit, no? At slide, maganda mag-slide dito. Nakita ko sa inyo yung uh, itsura. So, mga kubat, oh. Dito sinasabi ko magandang slide.
Ginagawa mo.
Magpa kaluskos, no? Tawag doon. Yan, intindihin nyo na lang yung mga <laughs> sinasabi ko. So, yun. Ayan, oh. Pakagandang, ayan yung sinasabi kong pool. May pool dito na maliit. Ito yung sinasabi kong pool, mga kubat. Ingat tayo, baka madulas tayo, mga kubat. Dito may mga nakatirang engkanto noon dito. Hindi ko na alam ngayon dahil matagal ako hindi bumalik dito. Sila yung nagbabantay dito sa kagandahan ng uh, paligid. Ayan. Maganda pa. Doon ka magpa-slide. Yan. Dug, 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 dug. Yan, hanggang dito, oh. Dito sa pool na to. Yan, mga kubat. Ito yung sinasabi kong pool na maganda. Maliit na pool, no? Na paliguan. Dito lang ito, mga kubat. Dito lang maganda yung pool. Pero dyan, sa taas, napuntan ko na yan. Walang magandang paliguan dyan. Puro ganito lang. Tapos ganyan. <coughs> Excuse me po. No. Makati yung kalalamunan ko, parang kakaiba yung naramdaman ko dito. Ayan po, slide pa rin yan. Hanggang doon sa baba, walang masyadong malalim na dyan. Ito yung magandang area na maligo. <coughs> Diyan mga kubat, oh, may maliit na kuweba. Tirahan ng may mga tae ng pan, di ba? Ayan po, may mga pupo ng uh, paniki. Yan, oh. Yan, kita niyo yan? Dito sila natutulog, yung mga paniki. Yan, oh. Ayan po. Yan yung mga ta kanila, dumi nila. Wala sila ngayon. Sayang, hindi natin naabutan yung mga paniki dito. Ayan, oh. <coughs> No, mga kubat, no? Samahan ko kayo. Saan natin pa magandang puntahan. Dito na lang. Unahan natin doon sa baba. Uy. Hala. Lumalabo yung kamera ko na naman, mga kubat, oh.
Oh, nangyari. Lumalabo yung camera ko. Wala, mga kaibigan, no? Kung may galit po ko sa akin, hindi ko, wag po kayong uh, mag-alala. Nakaisturbo man ako sa inyo. Ayan po, pasensya na po kayo, mga kaibigan. Wala pa ako ibang instinct, ano, uh, sadyang iba dito, kundi mamasyal lang po at uh, pakita lang po sa mga viewers yung mga uh, magandang uh, pasyalan dito sa bundok, mga kubat, mga kaibigan, no. Ito kasi mga kubat, yung mga tanim dyan, o mga bulaklak na yan. Oh. Eh, ayos natin yung camera natin. Ba, no? Kasi kanina, lumalabo yung camera natin. Kaya kin kinausap yung mga nakatira dito. Ayan po, okay na yung camera natin. Ayan po yung mga magandang uh, kumakapit sa mga ano, bato, oh, mga bulak, ma namumulaklak yan na maganda na flower. Kaya sabi ko maganda. Ayan po. Papunta dito sa pool na yan, oh. Tingnan yung pool, no? Sobrang ganda. Kung uh, pag magpakaluskos ka dun, dun sa taas na yun, mataas yun eh. Ayan po, pababa na yan. Maganda dyan, maligo na yan, dire-diretso na dyan. Kasi nasubukan ko na to eh. Ayan po, nasubukan ko na yan. Dito, bagsak na dyan, boom! Diba? Maganda, diba? Yan yung sinasabi ko maganda na place. May kawa dito. Kawa, tawag sa, anong tawa, tawa ba yun? Sa pool? Yung pool, no? Kawa, yung Tagalog ba, no? Basta yun, kawa. O pool. Yung maliit, no? Galing, yung tubig galing po doon sa mataas na bundok. Yan, matirik na bundok na makuba. Dito. Pakita ko naman dito. Pababa. Yan. Samahan niyo ako. Ito. Ito yung ako. Ayan po, oh. Nahulog yung mga bato, oh. Yan, oh. Nagkatakot yung mahulugan tayo ng bato dito galing sa taas. Kaya wag lang. Wag na po sana, no. Huwag tayo mahulugan ng mga bato, no. Ay, punta natin sa baba. Para po makita ninyo, no. Okay na. Ganda dito, oh. Maligo. Oh. Makubat, oh. Ang lamig ng tubig, oh. Lamig. Sobrang lamig. Ayan, pababa doon po. Ayan, baba doon. Baba, baba, baba. Pero hinay lang tayo makubat kasi ingat lang. Kasi madulas itong bato. Ayan. <clears throat> Ay, may pa, may pool pa doon makubat, oh.
Meron pa pala doon sa baba. Doon, oh. May pool pa doon. Uy, uy. Ayan, oh. Yan, oh, may isang pool pa, oh. Meron pa doon sa baba, oh. Kala ko wala dito. Meron pala. Ayan. Ganda, no? So, mga kabayan, uh, kung sino po yung gustong pumunta dito, maganda po pumasyal dito sa bayan po ng, uh, dito lang po sa bayan ng uh, Santo Niño, no? Cagayan Valley po. Kaya magandang paliguan talaga dito, tignan nyo. Maganda talaga dito. Pero ingat lang kasi bato yan, madulas. So may mga lumot, di ba? <clears throat> Kaya magandang maligo. May mga pool na maliliit. Ayan po, oh, may mga pool na maliliit, oh. Ayan, no, mali. Pan ng camera naman natin. So, mga kubat, nandito muna yung vlog natin, no? Ayan po. Uh, comment lang po kayo dyan kung meron po napansin sa vlog natin na napansin na kakaiba, no? Dahil dito sa mga bundok na to, marami pong nag, uh, nagbabantay sa mga ganitong lugar. Lalo sa mga ganitong magandang pasyalan, no? Pero pong mga engkanto na dati di po natin nakikita na nagpaparamdam sa atin. Yun kanina, lumabo yung mga kamera na, lumabo yung kamera ko kanina doon. Yan, kinausap ko naman sila. Yun, medyo bumalik na yung ating uh, linaw ng kamera. Yun lang po mga kubat na ito po yung sabi ko. Ayan. Ayan po hanggang doon sa dulo na yan. Magandang paliguan nito. Yun lamang po. Ano, uh, hanggang dito muna yung vlog natin. Kasi uwi na ako. Kasi baka makan tayo. Magabihan tayo pa kasi medyo malayo pa yung daanan natin. So yun, comment lang po kayo dyan mga kubat kung meron pa kayong uh, yung mga gusto, gusto natin gusto ninyong puntahan po ng mga uh, magandang lugar gaya nito sa bundok, no? Uh, mga tuklasin natin, adventure, no? Na ating pupunta na magandang mga lugar. Yung uh, hindi, hindi basta-basta mapasok, no? Yun ang gusto kong pasukin mga kubat para po sa inyo, no? Ma-experience po natin lahat. Kasi kasama ko kayo uh, sa mga uh, nanonood sa mga vlog natin. So yun, yun lamang mga kubat. Maraming salamat po sa ating uh, inyong panonood sa ating video, no? Kaya po, uh, wag niyo kong uh, kalimutan i-share yung ating video o kaya i-like naman po mga kubat para po mas marami pa tayong, uh, mas ganahan pa tayong uh, tawag doon, gagawa ng mga video at pupunta dito sa mga malalayong lugar para po mapasok itong mga ganitong area, no, mga kubat. So yun, ayan, hanggang dito muna. Maraming salamat. Bye-bye.